Sa Good Vibes, mga manugbulak na karon ang nag-adjust subong nga Valentine's Day. Ang iban sa ila sa gwa na mismo sang eskwelahan nagplastar. Kag sa kamahal karon sang rose, may yara sila sang alternative para diri. May report si Romeo Subaldo.
Wala pa mag alas siyete sang aga, masako na sa gwa sang gate sang La Consolacion College, Bacolod. Samtang nagainabot ang mga estudyante, masako man ang pagtanyag sa ila sang bulak sa mga negosyante. Ang iban, pagpanaog sa salakyan, may bitbit na nga daan nga bulak. Ang iban, diri sa mga manugbaligya nagapangita sang pangregalo sang ila kabataan subong nga Valentine's Day. Ang ini nga iloy, masako ang pagpili sang bulak, tatlo ang iya estudyante. Tanan sila, pangbaklan niya sang mga bulak para pangregalo sa teachers. Para sa teachers na, ma'am?
Yes.
Ah, okay.
Oh, kompleto pa ng tatlo. Isipan na nga. Tatlo na ang bata ko, sir.
Ah, tatlo? Tatlo gini baklan mo tanan. Gali, ma'am, kung may estudyante ko kung Valentine's Day. Hindi ini required. Luyag sa mga kabataan nga regaluhan lang ang ilang mga teachers. Ang ini naman nga bata, nagbakal sang flowers para kay crush kag para kay teacher. May mo sa iya flowers para kay sino na?
Sa iya crush, kag kay teacher.
Wow. <laughs> Suno sa mga manugbaligya, diri na sila nagaplastar kung Valentine's Day. Kay kung basihan ang nagliligad nga tuig, diri nagakaubos ang ila baligya nga bulak.
Ginapon, sir.
May singko tanan para pang estudyante nga presyo gid. Pirmi ka di kada Valentine's?
Oo, kada gina Valentine's.
Damo di ka bakal, oh?
Oo, damo di ka bakal, sir.
Pero dapat ang presyo pang estudyante man. May tag twenty-five pesos, thirty kag one hundred. Mahal abi katama sang rose subong. Gani, may mga manugbulak nga nag-adjust. Malaysian moms ang bulak kag ginbutangan sang plastic nga rose para one hundred pesos ang iguan sa sini nga mini bouquet. Kung tuod-tuoron kuno nga rose, syado ka mahal. Tuod nga bulak?
Hindi, sir, kay subong mahal ang ano, ang totoo nga
Mas mahal iguan kung pagtutuod pa nga rose. So ginasamuan na lang sa rose nga Tapos ariya tutuod nga bulak.
nga plastic. Uh, totoo nga bulak.
Pila subong rose oh?
Bali six fifty ang dosina, dose ka bilog.
Magasto, pero suno sa mga ginikanan okay lang. Kay isa man lang sa isa ka tuig, gina-celebrate ang Valentine's Day.